Hi guys, magandang araw na naman sa inyo, ano? So ito na naman tayo muling nagbabalik J M S R T para magbahagi ng motor na mahirap paandarin. So ito guys, yung motor na to is Zongshen, ano? So sa puntong yan guys, uh, linulukit ko yung kanyang mga wires ng ating uh, regulator, ano? So nandun yung regulator na uh, nagsusupply ng mga Uh, positive. So yan guys, uh, dinudugtong ko lang yung mga wires niya, no? Green to green, red to red. Uh, pinuputol ko nga pala yung mga wires kanina para mag, mag uh, good contact siya guys, ano? So ayan guys, yellow to yellow. So full wave nga pala ang stator ng motor na ito, ano? So ayan, yung pink wire niya guys, uh, para din yun sa charging niya. So kaya nilagay ko siya sa yellow wire. So yung pula naman, yan yung output ng ating uh, regulator rectifier. Yung kulay itim naman is yan yung uh, sa accessory wire natin. So yung sa regulator natin na kulay itim, dapat lagay natin sa accessory wire na kulay itim din para hindi mag over voltage, ano. So ayan guys, yan, yan susi niya is may depekto. So kaya nilagay natin yung supply ng ating C D I sa kulay pula imbis na dapat sa kulay itim para maging sure tayo at uh, walang magiging problema sa pagtitest ng ating C D I. So dinirect muna natin guys. Yung supply niya nilagay muna natin sa uh, kulay pula. So ayan guys, uh, titistingin natin to kung may kuryente ba. So titingnan natin. Ayan, ganyan lang tayo mag troubleshoot. So ayan, wala talaga siyang kuryente. So sinabihan na ako ng may-ari nito na kung may kuryente man yan o wala ay papalitan mo na yung C D I na yan. Pero hindi ko muna talaga siya pinapalitan kaagad kasi gusto kong uh, i-try muna. Uh, titistingin ko muna. So ayan guys, sa puntong yan guys, may kuryente na yan lumalabas dyan, ano, pero napakahina talaga guys. May something na problema pa talaga itong motor na to. Ayan guys, may, may kuryente yon. Pero hindi pa tayo satisfied sa ganun klaseng labas ng kuryente. So ayan guys, uh, nilinis ko yung sa sakit ng ating stator, ano, para magka good contact siya. Tas yung ating wires ng C D I socket natin, binalot ko na rin ng electrical tape.
para iwas grounded or short circuit. So yan yung supply ng ating uh, C D I guys. Uh, nilagay ko na siya sa kulay itim dahil uh, mag-replace na tayo ng ating uh, ignition switch kung sakali mang sira na ito. So bago natin i-replace yung ating ignition switch, so i-check muna natin siya kung defect, defective na ba talaga, kung may depekto na ba talaga siya. So uh, yung ground niya guys dyan is wala pala ano. So yung ground niya may problema pala. So inilipat ko na lang siya doon sa may stator banda. So dyan guys, uh, hindi talaga no, wala talagang supply. Pero yung kulay pula dyan meron na. May supply na yun guys. Yung kulay pula meron na. So ayan, papalitan na natin yan ng pang T M X na ignition switch. So dalawang wire lang yung ating gagamitin, yung kulay itim at saka yung kulay pula. Color to color lang guys, same color, red to red, black to black. So ayan, titest natin ngayon yung kulay itim ano. Oh, yun guys, may ano na, umilaw na siya. So ayan, iuna natin yung ating ignition switch at dito naman tayo sa may ignition coil niya. Ayan guys, may kuryente siya pero uh, hindi pa talaga tayo satisfied sa ganong klaseng labas ng kuryente ano. So ititip muna natin ito guys, yung dalawang wire kanina na pinagdugtong natin. Ayan guys, bago natin paandarin mamaya, change oil na natin to kasi sabi ng may-ari, change oil na kasi ilang buwan kasi itong na-stuck eh. So ayan, one liter yung ating ibubuhos. Nga pala guys, bago yung kanyang uh, carburetor ano, dahil gusto ng may-ari bago din pati yung spark plug niya. Pero bago natin uh, lagyan ng bagong spark plug, titest muna natin to. So ayan guys, test muna natin. Ayan guys, wala talaga guys, wala talagang kuryente na lumalabas. So ibig sabihin sira din itong ating uh, ignis, uh, itong ating ano, spark plug pala. So ayan, sira yan guys. So higpitan na natin, baka makalimutan mamaya. So dito sa punto na ito guys, uh, pagkatapos nating ilagay yung bagong seed, uh, you know, yung spark plug, ano na, pinapaandar na natin dito.
Okay. So, ayun guys, umandar nga siya. Pero may problema pa rin itong motor na ito guys. Kasi tingnan nyo guys, ah, pinatay ko para paandarin ulit. Mahirap guys, hindi talaga siya eh, isang tadyak lang or dalawa or tatlo. Mahirap talaga guys paandarin. So kahit na i-choke natin yan, mahirap talaga.
Malagitik.
Tapos maingay din yung makina niya. May kumakalansing sa ilalim guys.
Ako ano?
So ayan guys, ah, tinap dead center na natin yan para ma-check natin kung nakatap ba. Tapos na-discover natin guys na hindi pala talaga naka-timing yung kanyang cam ano. So dapat naka-straight siya pa ano, dapat pa ganyan. Pero nakita natin hindi siya naka-timing talaga. So uh, uulitin natin to at ibabalik natin to sa standard na timing. Hugutin muna natin tong electric starter niya. So ayan, gumamit tayo ng maliit na flat screw para ma uh, loosen natin yung kanyang ano, tension sa kanyang timing chain guide. So ayan, kunin natin yung number ten millimeter na ano, bolt dyan, dalawa. Siguraduhin nyo lang guys na naka top dead pa rin guys ano, para wala talagang magiging problema. So isang ngipin lang naman itong uh, na ano dito guys. Kaya nagbago yung kanyang timing guys kasi yung ating tensioner is may problema din. Tas yung timing chain natin medyo humaba na siya ng konti. So kaya yung ating timing is ano, yung ating timing is nag-iba. Tas yung timing chain natin palitin na siya. So dapat na talaga siyang palitan. Pero dahil wala tayong pisa ngayon, yan lang muna.
Pagtsatsagaan muna natin yan. So hapitan na natin. Tas i-ano natin ng number ten millimeter pa rin na ano, T. T-wrench para masigurado natin na mahigpit talaga siya. So yan na guys, yan yung kanyang tensyon ng ating timing chain. Medyo maluwang pa rin ano, pero trinay ko yung best ko guys na para mahigpit, mahigpit na siya. Humigpit siya ng kaunti. So hindi pa rin mawawala itong ingay na ito guys, yung sa timing chain, pero uh, kunti na lang. Tapos kung makapag uh, magkakaroon tayo ng pyesa ng timing chain nito is papalitan na natin. So ibalik lang natin yung mga ano niya, takip. Punasan natin ng konti at i-test. So sa nakita nyo guys, mahirap pa rin pala paandarin itong motor na mga ganito ano, kasi matagal na stock. Tas ito na discover ko na naman na itong ating pulser is hindi stable yung kanyang ohms reading. So ayan, papalitan na naman natin to. So another task na naman. Yan yung ipapalit natin, stable yung kanyang ohms, yung reading ng kanyang ohms. So tanggalin lang natin yung sa side cover ng ating flywheel guys ano. So yan yung mga wires ng ating stator. Tanggalin muna natin yan. So ayan na guys. Uh, dito pala sa punto na to guys is nagka-problema tayo ng sa ano din, yung ating flywheel. Yung flywheel niya kasi is hindi na nag uh, hindi na nagpa-function ng maganda gawa ng yung kanyang mga magnet is hindi na nakadikit ng maayos. Maluwag na guys. Tapos may crack pa. Uh, hindi ko nga lang nabidyohan yung pagpapalit natin ng flywheel dito, pero pinalitan natin siya ng pang Motorstar na one fifty. Nga pala guys, kapag ka ginamit nyo yung pang Motorstar na flywheel, dapat din ilagay nyo rin yung uh, kanyang starter gear, kasi kung balak nyo pang i ano, ipa-function yung ating electric push start, dapat talaga uh, same ng starter gear sa ano. Kung ang flywheel mong gagamitin is pang Motorstar, dapat ganun din yung ating starter gear.
So, yun nga lang, yun lang guys. So, itong ating ginagawa ngayon is yung pagpapalit na ng ating pulser, ano. So, hindi na natin nahinang yung ating uh, pinagdugtong na wire dyan, pero nilagyan naman natin ng cable tie. So, isang bolt nga lang pala yung uh, ilalagay natin dito sa may pulser guys, imbis na dalawa, kasi yung butas ng pulser na ito is maliit. Ay, hindi pala, hindi pala aligned sa ano, sa lalagyan niya, no, kasi ibang pulser na ito. So okay lang naman yan guys, kasi tested na, tested na namin yan na isang ano lang, isang bolt lang yung ilagay. So kahit nga sa drag bike namin, isang bolt lang yung nilalagay, okay naman siya. Hindi naman nagkakaproblema. Nga pala guys, huwag niyong kalimutan na yung main problem talaga ng motor na ito is itong flywheel niya. Yung mga magnet niya is hindi na uh, nakadikit ng maayos, kaya may kuryente minsan at madalas walang kuryente, kaya ayaw umandar or mahirap paandarin. Kapag ka ganitong senaryo guys, yung motor nyo uh, may compression, tas may gasolina, uh, malinis yung kanyang karburador, tapos naka-timing naman, okay naman, tas yung sa valve clearance niya, okay naman din. Ito yung ano guys, ito yung panghuli guys. Tingnan nyo yung tinatawag nating woodruff or yung kunya kung tawagin, or yung ano, yung sinasabi ko sa inyong flywheel niya, no. Kasi nasa magnet guys, nasa magnet yung problema ng motor na ito. So napakadalang makapag-encounter ng ganitong klaseng sakit ng motor. So ayan na guys, ititest natin yung pulser natin, ano, kung okay ba. So ayan guys, okay naman siya. one two one two one two three at naging stable. So ito na pala yung ating uh, final guys na pagtitesting, ano. Inon natin yung kanyang switch pati yung kanyang sa fuel, at i-chinok na rin natin yung sa karburador niya para sa cold start.
So ayan na guys, papandarin na natin. Ayan guys, umandar na. Up, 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 para makita nato kung mukan ba ba. O yun, balik. Yan, kumang click na ba. O yun. Okay talaga yung ating troubleshooting guys. So yan, tapos na. Yan na, andar na talaga.
Yun, no? Thank you and God bless. Like, comment, and share. Please subscribe.